Piece. Ipinangako nga ni Oda na sa laki ng digmaang ito ay magmumukhang maliit ang Marineford War. Mukhang ito na talaga ang digmaan na tatapos sa lahat ng digmaan. Kaya nga isa sa mga pinakainaabangan ng mga One Piece fans ay kung sino-sino ba sa mga paborito nilang tauhan ang magiging parte ng Final War na ito. Sino-sino ba sa mga naging kaibigan ng Straw Hats ang tutulong sa kanila para pabagsakin ang malupit na world government. Pero hindi lang ang atin ngayong araw. Pag-uusapan rin natin ang mga miyembro ng makakalaban nilang world government at pati na rin yung iba't ibang grupo na magiging parte rin ng Final War. Sa tingin ko kasi, itong Final War ay hindi magiging labanan lang ng dalawang puwersa, kundi labanan ng limang magkakaibang grupo. Maaaring ilan sa inyo ang nagulat dyan sa nabanggit ko. Kadalasan kasing inaasahan ng marami na ang Final War ay magiging limitado lang sa labanan sa pagitan ng dalawang puwersa. Ang puwersa ng ating bida na si Luffy laban sa puwersa ng pangunahing kontrabida na si Imu. Okay, sige. Para masagot yan, ba't di natin tingnan ang naganap ng Marineford War? Dalawang grupo lang ba ang naglaban sa digmaang iyon? Sige, bilangin natin. Una, ang Whitebeard Pirates na pinamunuan ni Whitebeard mismo. Pangalawa naman ang kinalaban nila na Marines na pinamunuan ni Sengoku. Yun na ba yun? Parang kulang pa. Di ba sa kalagitnaan ng labanan, may pangatlong grupo na dumating galing sa kalangitan? Ito nga yung grupo ni Luffy na galing Impel Down. Technically, hindi sila parte ng puwersa ni Whitebeard kahit pa ang ilan sa kanila ay gusto ring iligtas si Ace. Katunayan, ilan pa nga sa kanila ay direktang nilabanan ang Whitebeard Pirates katulad ni Crocodile at Mr. One. So maituturing talaga sila na kahiwalay na grupo. Sa bandang dulo ng labanan, dito na dumating ang pang-apat na grupo, ang Blackbeard Pirates. Hindi rin sila kakampi ng Whitebeard Pirates o Marines. Nilabanan pa nga nila ang parehas na grupo. Pagkatapos nila, panglima naman na dumating ang Red-Haired Pirates. Hindi masyadong nakipaglaban ang grupong ito, pero malinaw nilang hinamon ang lahat ng tao na gusto pa raw lumaban. Wala nga lang pumalag sa hamon nila, pero kung may pumayag ay tiyak na handa ang Red-Haired Pirates na labanan ang mga ito. So yun nga, sa Marineford pa lang, limang grupo na ang naging parte ng digmaan. Late nga lang dumating yung iba. Paano pa kaya sa mas malaki pang Final War? Sa tingin ko, limang grupo rin na may kanya-kanyang layunin at pilosopiya ang maglalaban-laban sa digmaang ito, kahawig ng nangyari sa Marineford. Okay, ngayong malinaw na yan, ano naman kaya ang magiging mitya ng digmaan? Kung sa Marineford nagsimula ito dahil sa planong pagbitay kay Fire Fist Ace, ano naman kaya ang magpapasimula ng Final War? Sa tingin ko, nasa harap na natin ang sagot. Tiyak na magiging malaking dahilan ang pinaplano ni Imu na pagpapalubog sa mundo na sinisimulan ng ibunyag ni Vegapunk. Kung malaman ng mundo na meron isang malupit na diktador na sekretong pinamumunuan ng mundo at binabalak itong palubugin, tiyak na maraming tauhan ang hindi matutuwa. Tiyak na marami sa kanila ang papalag. Hindi ko naman sinasabi na mabubunyag na ang lahat ni Vegapunk sa nangyayari niyang video message. Posible namang teaser pa lang yan at sa hinaharap pa tuluyang malalaman ng mundo ang buong storya. Pero kapag dumating na ang panahong yan, ay siguradong magsisimula ito ng isang malaking digmaan. Okay, so simulan na natin pag-usapan kung sino-sino nga ba ang magiging parte ng Final War na ito. Siyempre, ang pinakauna dyan ay ang Straw Hat Alliance na pamumunuan ng ating bida na si Monkey D. Luffy.
Sa naging paglalakbay nga ng Straw Hats, nakaipon sila ng mga malalapit na kaibigan na siguradong maaasahan nila pagdating ng panahon. Kapag nabalitaan ng mga ito na nagbabalak sila Luffy na labanan ng sikretong diktador na gustong palubugin ang mundo, siguradong magpapadala sila ng puwersa para tulungan ang mga ito. Itong alliance na mabubuo ni Luffy ay mahahati natin sa apat na kategorya. Ito ay ang Straw Hat Crew at Fleet, Allied Pirate Crews, Allied Kingdoms at others. Simulan nating pag-usapan ang main Straw Hat Crew at Fleet. Ito yung mga pirata na direktang naglalayag sa ilalim ng bandila ni Luffy. Una rito yung siyam niyang crew members na kasama niyang naglalayag sa Thousand Sunny. Ang pinakamalakas sa mga ito ay ang tatlong main fighters ng Straw Hats na sila Zoro, Sanji at Jinbei. Sila yung kadalasang tumatapat sa mga top commanders ng kalaban at malamang ay ganyan rin ang mangyayari sa Final War. Sa likod naman nila ang natitirang members ng main Straw Hat crew. Nandito sila Franky, Robin, Brook, Chopper, Nami at Usopp. Alam naman natin kung gaano kalakas at katalentado ang mga ito. Isa nga sila sa mga pangunahing rason kung paano nakaakyat si Luffy mula sa pagiging baguhang rookie hanggang sa maging kinakatakutang Yonko sa maikling panahon lamang. Tiyak na magiging importante rin sila sa paparating na laban. Bukod pa sa kanila, kung meron ring mga sasali sa Straw Hat sa hinaharap, ay dito rin ang magiging lugar nila. Isa sa mga nakikita kong posibilidad dyan ay si Bonnie. Nasa kanya rin ang command authority ng mga pasifista, kaya kaya niyang utusan ang mga ito. Kaya kung sumali talaga siya ay magiging malaking tulong siya sa labanan. Sa ilalim naman ng main crew, nandito ang Straw Hat Grand Fleet. Sila ay mga dating independent na grupo na piniling mapasailalim sa bandila ni Luffy at sinumpang magiging tapat sa kanya matapos niyang iligtas ang mga ito sa Dressrosa. Kasalukuyan itong binubuo ng pitong malalakas na pirate crews. Ito ay sila Cavendish at Beautiful Pirates na merong 75 na miyembro, Bartolomeo at Barto Club na meron namang 56 na miyembro, Sai at Hapon Navy na meron 1,000 miyembro, Ideo at Ideo Pirates na meron lang apat na miyembro pero bawat isa naman sa kanila ay bihasang martial artist. Nandito rin si Leo at Tontata Pirates na meron namang 200 miyembro, Hajrudin at New Giant Warrior Pirates na meron palang limang miyembro pero malamang ay madadagdagan pa ng ibang Giants. At huli si Orlumbus at Yonta Maria Grand Fleet na may halos 4,300 na miyembro. Sa kabuuan, ang Straw Hat Grand Fleet ay may kasalukuyang 5,640 na miyembro. Pero kilala naman natin si Luffy. Sa sobrang lakas ng karisma nito, ay baka madagdagan pa yan. Kung ako ang tatanungin, itong mga sumusunod ang sa tingin kong pinakamataas ang tsansa na sumali sa Grand Fleet sa hinaharap. Ang Sun Pirates na pinamumunuan ni Aladdin, Nox Pirates na pamumunuan ni Pekoms, Giant Warrior Pirates na pamumunuan ni Dory at Brogy, at dating Don Krieg Pirate Fleet na magre-rebrand sa Jin Pirate Fleet na pamumunuan ni Jin.